Tinangkang suhulan ng isang motorista ang isang opisyal ng MMDA sa clearing operation sa Quezon City kanina. Hahatakin na kasi ng mga otoridad ang sasakyan ng motorista dahil sa illegal parking. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Ang lakas ng loob mong sabihan ako na mag-aabot ka. Anong ba tawag doon? That's bribery.
Tinangkang manuhol ng isang driver kay MMDA Special Operations Group Leader Gabriel Go. Yan ay matapos mahuli ang kanyang sasakyan dahil sa violation na unattended parking sa tapat ng isang kondo sa Panay Avenue sa Quezon City kanina. Pero di umubra ang panunuhol.
Eh apparently, he tried to ano no, offer a bribe. So sabi ko nga sa kanya, you don't look as ano no, look at the enforcers the same way as kung ano po yung akala nyo o kung ano yung nakasanayan nyo.
Hinatak pa rin ng towing unit ang sasakyan ng driver at pinagmulta. Ilan sasakyan din ang tinikitan sa clearing operation sa Mother Ignacia Avenue dahil nakaparada sa gilid ng simbahan. Sinubukang makiusap ng iba pero hindi bumenta.
This is a Mabuhay Lane. This is considered a thoroughfare na dinadaanan ng iba't ibang mga sasakyan, pribado, public, and even mga delivery goods po natin.
Maghatid pa ako sa anak ko, please lang, sir.
Hinatak din ng mga enforcer ang isang nakaparadang SUV sa tapat ng barangay hall ng Paligsahan. Ang driver ng sasakyan, barangay kagawad pala. Depensa niya, wala siyang ibang maparadahan.
Ngayon lang talaga kasi kagabi dumating yung driver, hindi na makapasok doon sa CUP, sa garahe namin. Sinubukan ko pero ayaw talaga niyang pumayag. Napaka mali naman siguro na hindi mapakiusapan na.
Sa kabuuan, 8 sasakyan ang nato, habang 17 ang tinikitan. 2,000 pesos ang multa sa unattended parking violation. Nagkasa rin ng clearing operation ng MMDA sa Commonwealth Avenue at Blumentritt. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.